Paano ba manalangin? Napakadaling manalangin para lamang itong pag-uusap ng dalawang tao. Ito ang sinasabi natin sa mga bagong Kristiyano. Sa isang banda, ito ay totoo. Ngunit hindi ito basta na lamang matututunan ng isang tao, gaya na lamang ng pagsasalita. Kailangang may magturo sa kanya nito. Kaya sa Mateo 6:1-15, tinuruan tayo ni Jesus kung paano manalangin. Una, hindi tayo tumatayo sa mga kanto. Ang panalangin ay personal na pakikipag-usap sa Diyos. Hindi dapat pansinin kung ano ang nakikita at naririnig ng ibang tao tungkol sa ating panalangin. Pangalawa, hindi ito paulit-ulit. Ang matyagang pananalangin ang hinihikayat ni Jesus at hindi ang mga inuulit lamang na mga salita na walang buhay at puso. Pangatlo, sundan ang halimbawang panalangin ni Jesus. Nagsimula ito sa Ama namin sa langit. Kapag tayo ay nananalangin, simulan ito sa pagtaas ng pangalan ng Diyos at pagkilala kung sino siya sa ating buhay. Sa Ingles, ito ay adoration. Sundan ito ng paghingi ng kapatawaran sa ating mga pagkakasala. Sa Ingles, ito ay confession. Kasunod ang pasasalamat sa pang-araw-araw na biyayang pinagkakaloob niya. Sa Ingles, ito ang thanksgiving. At sa huli, ating hingin ang mga bagay na hinihiling ng ating puso. Sa Ingles, ito ay supplication. Sundan ang ACTS. Adoration, Confession, Thanksgiving, Supplication. Halimbawa, Panginoon, Diyos na makapangyarihan sa lahat, pinapupurihan at sinasamba kita. Patawarin niyo po ako sa mga nagawa kong pagkakasala, sa isip, sa salita, at sa gawa. Salamat sa lahat ng mga bagay na ipinagkaloob mo. Hinihiling ko ang katuparan sa mga bagay na ninanais ng aking puso na makakalugod sa iyo. Idinadalangin ko ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus. Amen.